Ito, magandang magandang umaga. Ito po, may gagawin po ako dun sa may basement po sa ano po namin, uh, istakan po namin ng ilaw at saka sa may uh, ano ng mga water pump. Ang gagawin ko po ay magpapalit po ako ng fluorescent na dating may balas. May balas po siya, may transformer siyang ginagamit. May balas. Eh ngayon, ang gagawin ko po ay direct two twenty na po. Ito po yung gagamitin natin fluorescent. Ito po siya. Maliit lang po siya. Ang fluorescent po nito ay L E D. L E D po ito. Hindi na po dadaan ng balas. Ang kaso lang po, ang ano po nito, ah, itong, di ba nakita nyo dalawa pin? Yung isang pin, isang live yung yan. Dito yan. Isang live dito. At dito naman sa dulo, sa bandang ano, bandang wari, bandang kaliwa. Yan, isang live yan. Ito, ito nakikita nyo. Isang live. At ban-, sa banda rito naman, sa bandang kanan naman po yung live niya. Nasa kanan naman po yung live niya. Ah, ano po, ah, kabilaan po ang live po nito. Hindi po yung dalawang live na nakasalpag yan. Hindi. Kabilaan po yan. Line one, line two. Ayun po ang kakabit, kakabitan ko ng ah, fluorescent. Fluorescent po to na L E D. Na ang watts lang po nito, ah, eleven watts lang po to. Hindi po malakas po to. Maganda po to sa atin kung gagamitin natin sa Pilipinas. Meron naman ganito sa Pilipinas na sigurado ma-, mas nauna ang Pilipinas siguro sa atin kaysa sa amin. Ewan ko lang. Pero magandang gamitin po to yung L E D. Kasi ang kagandahan po ng L E D, mahina lang po wattage. Hindi po katulad ng volts niya. Hindi katulad ng fluorescent na, uh, yung fluorescent na ano, yung may balas, malaki po watts niyo na forty watts, twenty watts. Ito, ito, uh, eleven watts, tapos yung maliit, uh, seven watts lang po yun. Kaya maganda. Makakatipid ka sa kuryente sa Pilipinas. O sige po, tignan niyo po itong gagawin ko. Nasa basement, pupunta po ako ng basement. Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ito, magandang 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 umaga sa inyo lahat. Ito, may gagawin lang po ako at magpapalit po ako ng mga ilaw. Ah, ito. <clears throat> Itong ilaw na ito, papalitan ko to. Ah, kasi ano na, malabo na. Ang ipapalit ko rito yung L E D, ah, ano na, direct na po na two twenty, hindi na po dadaan pa ng balas. Ito, nandito po ako sa basement kasi gumagawa. Ah, madilim sa lugar na ito. Pag ganyan madilim, ayaw nila. Yan, marang ito po papalitan ko. Papalit lang tayo ng mga ilaw dito. Ha. Ito, sisimulan na natin pagkabit.
Ito pong balas na to, tatanggalin ko na po yan. Wala na po yan. Uh, hindi na po natin gagamitin yan. Uh, irerekta na po natin to ng two twenty para um, mas maganda. O, kaya itong yun, titignan natin ulit yung gagawin ko.
Oh, ayan po yan. Tinanggal ko na po yung pinakabalas niya. Wala na po to. Hindi na po natin gagamitin to. Ang gagamitin na po to, rekta na po to. Ah, yan po. Ah, ito. Ah, nakita, tinanggal ko na po to. Gagawin po natin rito, rekta na. Yan, pinagpuputol ko na po yung wire nito. Ibig sabihin, isang live na lang ang dadaan ho rito. Isang live na direct na po. Ngayon, ikakabit po uli natin.
Wala ko tayo ng mga tuktok para tayo makita.
Ito po, gumamit po tayo ng connector. Ayan, nakita nyo connector. Gumamit tayo ng connector para ilagay dito yung isang live. Dito ang isang live. Kasi line one tong ginamit ko yung isang to, line one. Ito namang isang to, line two. Kaya kabila ng live po ng ilaw na to, yung imbis na pagsasabi dalawa, kabila ng line one, line one dito at line two rito. Ano. Kaya tignan po ninyo ang pagkabit ko, kakabit ko na lang po ngayon. O yan po, pinakita ko na po sa inyo. Ito po yung yan, nakabit ko na po yung sinasabi ko na line one. Yan, papunta dito sa blue. Itong line two na yellow, punta naman dito sa brown. Kaya ang ano po natin, line one, line two, yan ang ginagamit po natin ah, ilaw. Kasi direct na po to, hindi na po to dadaan sa balas. Ito, tignan niyo po. Yan. Yan po, direct na po yan. Ah, wala na tayong balas-balas yan. Ah, yan po ang ginawa ko ngayon na ilaw. Na direct na po na two twenty. Hindi na siya dumaan dito sa ating balas. Kumbaga, uh, lead na po yan. Lead na direct na two twenty na po yan.
O sige po, hanggang dito na lang po aking video. Sana po uh, pasupport naman po aking video at uh, maki-like na lang po at uh, makapindot na lang ang button para ma-bell. <laughs> At hindi po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking munting channel. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po.